Ah, mga kaisan, magandang hapon. Inaantay lang po namin si Mrs. at kami po isisimba. Kumakain ba na rin kayo mga kainsan? Ipil-ipil. Yung gana rin. Ito. Ito po ay ano, pangpurga po sa tao. Ipil-ipil. Ito po ay ano, gamot sa ano, pag may mga bulate antiyan. Pa kaysa para ang manok ah, kaysa na. Pampurga na yan ah. Pampurga po ito ng mga magbubukid. Ewan ko lang sa ibang lugar. Para po siyang mani. Yan ito, oh. Na mga kaisan, no. Yan. Kakainin po niyo ito. Bunga po ng ipil-ipil. Meron pang isang pampurga sa manok yung ano. Yung ito po ay ginagamit pag kami po ay magme-medical. Habang papuntang Laguna dati. Kakain kami nito. Meron pang isa. Yung ubod po ng bunga. Yung ubod ng bunga. Yung pampurga sa manok. Pero ang kinakain po namin nun, yung ubod. Masarap, matamis-tamis. Kaya kung ano-ano kinakain mo. <laughs> Ay, tuloy na po eh. Wala pa sila no, Toy. Tikman mo, Toy. Ayaw mo. Dami ito yun, no? Wala pa sila. Pagkala ka ng tubig ng bukal tamo, Toy. Mga kaisan, mani. Tao, Toy. Wala pa eh. Ayun po yung kamay ni Jesus, mga kaisan, ayun, oh. Tao, Toy. Toy.
Pagkalakad din ng patubig eh, tamo ito eh. Ang dami pang ipil-ipil ito eh. Oh. Galing ang bukal. Pagkalaki ng bukal sa Ilaya. Doon na doon. Ang laki ng bukal yan. Soy! Soy, ganda ng kalabaw mo ah. Tisoy, ito mo mga kaisan yung kalabaw, Tisoy. Tisoy. Nasakyan na ito hindi.
Sasakyan po.
Ah, si Utoy oh. Tisoy eh, ano, madalang yung kanyang kalabaw. Naawa ka mo rin.
Oo.
Ah, mabait. Nakakakita ko madalang. Nga, nga, nga. Diego. Nga, nga. <laughs> Puti po. <laughs> Si Diego daw po. Diego daw po.
Diego.
Oo. Oo.
Diego. Diego.
Tisoy. May lahing ka, no? Matagal na rin.
Baka po 6.
6 na taon.
Opo.
Ah. Inaano ba sa parada?
Hindi po.
Ah, hindi na parada yan.
Hindi.
Ah.
Busy po eh, pero paparada po sana eh. Marami po gawain tatay ko eh.
Ah, maraming gawa, ano.
Hindi po mabigat.
Diego. Diego. Tingin.
Diego. <laughs> May nagpa-picture po. Tao, Toy. Salamat ah.
Sige po.
Sige, Toy.
Opo.
Yan. Sige po. Yan. Yan, mga kainsan, katatapos lang po ng baha. Ang laki po eh. Ang laki ng tubig po. Buti po't medyo lumiit na. Kanina po'y awas ay. Ang dami na naman pagkain ng tilapia mga kainsan. Yan, naanod po. Pagkain ng tilapia. Lutangan na naman ang ano ay. Pawikan mga kainsan, galing sa baha. Di nilagi ba nalutang mga kainsan? Sa ado, sa batuhang yun. Pag ako nagpapakain tuwing umaga, yan laging na din eh. Lutangan eh. Ah, laki ng tubig mga kainsan. Titistingin kong gamain dito. Lunggaan ito ng dalag eh. Malalim.
Ay, lunggaan. Ay, laki. Mga saan, laki. Ang laki. Ang laki mga kaisan, oh. Galing po sa baha. Mga kaisan, laki. Galing sa baha. Ah, pagkalaki. Ano? Galing yan sa baha. Ang dami na naman dito. Yan po ang kalaban namin ngayon. Ang bilis. Aba! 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 Makakawala pa. Ay, eh! Ay, walang joke ah. Makakawala pa. Ang bilis. Ang bilis. Makakawala pa. Ang bilis. Eh, eh. Yan, ang bilis pala niyan, aba. Eh, eh.
Ang dami. Ang bilis mga kaisan, mabilis. <laughs> Nakakagulat ay. Nakatatlo tayo mga kainsan, oh. Isang lunggaan pa lang. Plus yung nakuha pa natin nung minsan mga kainsan, isasama na natin. Naka ano tayo nung minsan? Warki apat yung na doon sa timba. Hindi ko pa nakakarne mga kainsan. Papakita ko sa inyo. Nasa timba. Ang tagal na noon. But eh, baka pululutuin ko bukas. Iniipon ko po. Ito po yung huli natin nung minsan. Ano yung huli natin ngayon? Oh. Naiipon po eh. Oh, ang dami na. Pinakamarami po nating nahuli. Ilan na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yan mga kainsan. Ang problema namin dito ngayon, nadami na naman sila. Lalo po pag ano, nabaha. Ah, mga kainsan, eh. Baka po bukas ay ating ano yun, kakatayin na natin mga kainsan bukas. Katatapos lang po ng baha sa amin. Pero medyo malinaw na po ang tubig. Aba ay talaga pong <coughs> bahaan na rin ay. Pero maganda po yung tabag na. Pumayat oh, mataba to eh oh. Meron pa rin ang bilis. Mabibilis po. Kailangan ay makukorner po talaga siya sa lungga. Ay, para si Bombay ah. Toy, saan ka galing? Kumuha mangga. Ginutom ako din eh. Kanina pa po ako ay. Kanina pa po ako ay eh. Galing na po ako doon sa batong yun. Nandun po ay dalawa. Babalikan ko bukas. Paliliitin ko muna ang tubig. Ang laki. Ah, hinog na pala ito ya.
Oo.
Kumain na kayo.
Mm.
Ay, hinog na. Sarap na rin. Galing sa manggahan ba natin?
Oo.
Ha?
Mm.
Mga kaisan, mangga po. Si Kambal pala natin eh. Yan, si Bunso po ang nagkakamera.
Hello po. Yan na nga yung mangga.
Ay, hilaw. Ito naman ito yung madilaw.
Ito yung hinog. Hindi may hinog na hinog ah.
Nan.
Yan. Yung malaki.
Ano to eh?
Yung palit. Yan.
Maganda yung madilaw-dilaw mga kainsan. Sabi nga ay malabunot. Malabunot ang tawag nun, malasibo. Ay, si Sis.
Buhay pa.
Sis. Ano ba yung sis na yun? Dahil ko narinig.
Hindi ko lang alam. Ang busog na.
Mano ba lang po? Bombay.
Hello tol.
Kapakalalaki. Dami.
Pare sa malaki malapad oh.
Ari isa ay yung nung minsan, yung huli ko ba?
Ay oo.
Pumayat na yan, pala mabilis pumayat.
Oo, naliit yan.
Yan, napayat.
Nagugutom ay. Hello tol.
Pumayat, ang tataba nun eh. Oo.
Lumiit ano.
Halos isang linggo ko na po nila tinatabag. Pumayat. Ito po ay mga galing ng bundok, mga kaisan. Papakain po natin sa tilapia. Naubusan po tayo ng pakain ay yung ano, bilog-bilog. Pang-alis umay na din po nila.
Pang alis umay na rin. Yan, dami. Ah. Paanod mo na lang, hindi ka na mangunguha. <laughs> Ah, sawa sila. Ay, kaya pala yung umanod madamo. Dali, anod kayo. Damay. Ah. Nabubuli-buli po ang tilapia. Oh. <laughs> Ayan oh. <laughs> Sawa sila sa pagkain. Magsawa ang tilapia man. Magsawa dong. Taktak ko na rin din eh. Ah. Napulak sa karamihan. O dali. Oh, ah, damay. <laughs> Noong ang tilapia. Sabi ng walang joke. Bumabaha ng pagkain, bumabaha. Dali. Oh, ay walang gutom. Ah, magdamag pala aray po, no. Ah, hala, dali. Dagos. Ah, kapal. Kapal, oh. Dadami na naman po ito ang asula. Gawa ng nagbababaha na. Nga, ang bilis kumapal nito. Big asula at saka small asula. Nabaha po ng blessing. Yan. Blessing po yan. Ah, <laughs> kainan sila man. Ah, pero magdamag. Ah, agos na yan mga kainsan, magdamag. Ah. Ano dan ay. Aawas. Naawas oh. <laughs> Naawas. Naawas sa sobrang dami.
Dagos. <laughs> Busog na busog. Busog na busog ang tilapia ay oh. Oh, sabihin ay ama. Amo, buli-buli naman kami. Baka kami ma-ospital sa sobrang busog. Ay, makakapag-asiti kayo. Makakapag-asiti kayo. Asiti di Manzanilla. Biyaya ng baha.